Ayan guys, yung prito nating tuna. Malaking isda. Ayan. Pinatayo ko siya para yung gitna ay maluto. Yan, mga after 30 minutes yan guys. Luto na yan. Actually, meron pa doon, di ko inubos. Kasi di naman kaya ubusin, ang lalaki. Ganyan din kalaki siya. Pang-ulam lang natin yan guys. So, babaliktarin na natin guys. Baka mamaya isang baliktaran na lang, luto na yan. Ang lalaki ng ating isda. Tuna. So ayan guys, binaliktad ko na siya. Pangalawang baliktad na. Para lutong-luto talaga yung gitna. Hindi siya mahilaw. Lapit na siya maluto. Mga 15 minutes or 20 minutes luto na yan guys. So ayan na guys, mga 5 minutes na lang, luto na yan. Nabaliktad ko na siya. Hindi ko na siya babaliktarin. Maya maya hainin ko na lang para makakain tayo ng dinner. Malambot na siya guys. Luto na yung gitna.
Okay guys, thank you for watching sa aking pritong isda, tuna. Lalaki oh.